Hello! Hello, good morning po. Good morning po mga kachikadora ko, mga karils ko. Ayan, ngayon lang ulit nakapangamusta ang inyong kadora. Ito, mukha na namang, ano, mukha na namang haggard. Ayan, ang inyong kadora. Ah, ngayon lang naka, nakapangamusta dahil alam niyo naman naging super duper busy po ako nung mga nakarang araw, lalo na po sa paghahanap kay Sky. Hanggang ngayon di ko pa po nakikita si Sky. Kaya sana po makita ko na si Sky, maituro po nung, nung mga may, may mabuting kalooban na, na baka ma- makita si Sky dyan sa inyong lugar. Ayan, mga kachikadora ko. Ayan. Uh, nakakalungkot lang din po kasi at nakaka-stress kasi sanay po ako eh na kasama ko dito yun eh. Ito nga po pala si si Agatha, yung isa kong makulit na alaga po to ni Pia, si Agatha. Ayan. Uh, ingat po kayong lahat at sana po maging ano yung ating umaga ngayon. Uh, maganda naman ang panahon, mainit. Sana wag nang umulan. Minsan kasi sa hapon biglang umuulan. Um, uh, yan ang sakit ng panahon eh. Sa hapon umuulan eh. Ngayong sa umaga, okay naman, di po ba? Ayan. Maraming maraming salamat po sa patuloy na nanonood ng aking mga videos at ayan, nakatingin si, si Agatha. Ayan. May tatlo pa po akong natira eh. Si Agatha, si Luna, tsaka po si Oreo. Ayan. Siyempre, iba po pag nandito si Sky. Yun po yung pinakamakulit kong alaga eh, si Sky. Pinakamakulit, pinaka... Uh, pagka nakalabas talaga yun hyper, hindi pwedeng pabayaan sa labas. Uh, nagkataon lang talaga wala ako dito noon. Ayan. Sobra, sobrang iba yung apekto sa akin nung, nung ano na to eh. Kaya sobra din ako na, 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 na-stress talaga eh. Maraming salamat din sa mga tao na na nagmo-motivate sa akin at nagpapalakas ng loob ko yan sa aking mga kapatid. Uh, si Sel, si Len, si, si kay Brother Lon, kay, kay Brother Pop, lalo kay Brother Lon sa paglilibot, salamat. At syempre kay Sis Nes sa iyong motivation, sa iyong mga advice, thank you. Ay, ay nako, ayoko pong maiyak sa mga friends ko na nandyan. Thank you po sa inyo sa motivation sa mga friends ko na patuloy na uh, pinapalakas ang loob ko na makikita ko pa rin si Sky. Yan, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Ayan. Uh, ingat po tayo lahat.